Grace, base sa monitoring ano, ng uh, mga otoridad, kumusta yung sitwasyon sa mga probinsya sa Northern Luzon na apektado ng Bagyong Kristine?
Yes, Aga, dito nga ngayon sa Baguio City ay nakararanas na tayo ngayon ng moderate to heavy rains. Kaya naman ang karamihang mga lalawigan dito sa Northern Luzon ay apektado na ng mga pagbaha, kaya marami na rin ang nagsasagawa ng evacuation o forced evacuation. Halos wala nang makikitang tulay sa mga bayan ng Echague, Isabela dahil sa pag-apaw ng tubig sa Cagayan River. Sa ulat ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, tatlong tulay ang lumubog dahil sa baha simula pa kahapon. Kabilang na dito ang tulay sa Nara, Annafunan at Gucab, Echague, Isabela. Buhat pa kahapon ay hindi na ito madaanan ng mga motorista. Ang Echague National High School naman ay lubog na sa tubig baha dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan bunsod ng Bagyong Kristine. Ang tubig baha sa naturang paaralan ay umabot na hanggang tuhod. Sa tala ng Echague M D R R M O as of seven thirty A M ng umaga, mayroon ng limampung pamilya na may kabuang isang daan siyamnapu't apat na individual ang tumutuloy pansamantala sa Angadanan Evacuation Center. Samantala, nananatiling bukas ang dalawang spillway gate ng Magat Dam bilang bahagi ng pre-releasing ng Nia Maris para sa mga pag-uulang dala ng Bagyong Kristine. Sa ngayon, ang water level ng dam ay nananatili naman sa one hundred eighty-three point zero point one. Bagamat malayo pa ito sa spilling level o critical level, ay bahagyang tumaas naman ang water level o inflow dahil sa malalakas na pag-ulan sa Magat watershed na umaabot sa two thousand thirty-nine point two one cubic meters per second. Ligtas pa naman ang antas ng tubig sa dam dahil nagkaroon sila ng maagang water release, releasing. Sa ngayon, bukas ang dalawang spillway gate na may tig tatlong meters opening bilang bahagi ng kanilang flood control at para mas mapababa pa ang level ng tubig sa dam. Sa Cagayan River o Cagayan Province naman ay umaabot na sa three thousand seven hundred ninety-five na individual mula sa one thousand three hundred twenty-one na pamilya ang inilikas sa probinsya ng Cagayan dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Sa tala ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office as of four A M October twenty-three, mula pa one hundred one na barangay at labing pito na munisipalidad ang nas- nasabing bilang ng mga inilikas. Pansamantalang namamalagi ang nasabing pamilya sa iba't ibang evacuation center sa lalawigan na inihanda ng kanilang mga lokal na pamahalaan para matiyak ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Sa ngayon, nananatiling hindi madaanan ang Salungsong Bridge sa Santa Praxedes, Nataliag Bridge sa Peñablanca, Bagunot Bridge at Bitag Piccioni o Picono Bridge sa Baggao at Pinacanauan Bridge. At sa Pangasinan naman, nagpaalala ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng abiso hinggil sa storm surge warning na may taas na one point zero hanggang two point zero na metro dulot ng Tropical Storm Kristine. Pinag-iingat ang mga residente na naninirahan malapit sa coastal area sa Pangasinan kabilang sa bayan ng Agno, Anda, Bani, Binmaley, Bolinao, Burgos, Alaminos City, Dagupan City, Dasol, Infanta, Labrador, Lingayen, San Fabian at Sual. Paalala ng mga otoridad na lumayo sa coast o baybay at maging handa sa posibleng paglikas. Lahat ng aktibidad sa dagat ay dapat na kansilahin. Samantala, binaha na rin ang Lingayen Bay Walk sa Lingayen, Pangasinan dahil sa nararanasang storm surge. Nagmistulang dagat sa lugar dahil sa hanggang lagpas tuhod na ang baha. Umabot hanggang Capitol Complex ang baha. Ramdam din ang malakas na hampas ng hangin kung saan patuloy na nakamonitor ang otoridad sa sitwasyon. Inaasahang tatama at maglalandfall mamayang alas onse ang bagyo sa parte ng Isabela, kaya't pinag-iingat ang lahat. Aga, sa ngayon ay binabayot kayo ngayon ng malakas na hangin at ulan dito sa City of Pines. Kaya naman yung mga turista, mga residente ay pinag-iingat, lalo na yung mga bumabiyahe ngayon dahil dito sa Cordillera Administrative Region ay may mga naitala ng mga pagguho ng lupa dahil nga nitong Bagyong Kristine. Yan muna ang balita mula dito sa Baguio City. Balik sa'yo, Aga.
Okay, maraming salamat, Grace Doctolero.